Kabilang sa prioridad ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ay ang matugunan ang pangailangan ng mga magsasaka sa bansa. At isa sa naging hakbang dyan ng Pangulo ay ang pamamahagi ng titulo ng mga lupang kanilang sinasaka. Kaya naman lubos-lubos ang pasalamat ng mga benepisyaryo sa Pangulo at sa Department of Agrarian Reform nang tuluyan na itong maipagkaloob sa kanila. Panoorin natin ang kanilang kwento sa Ang Pangulo at ang Magsasaka.
Ako si Teofila Botas, minyo ni Pablo Botas. Nag-edad og si Pablo Botas og otsinta y uno, ako nag-edad og otsenta. Kaagi gyud mi diri nga magkaon og balanghoy nga raspahon ra namo. Unya magkuan og kamuti. Bisag way bugas, nabuhi ra mi. Naanad na pod, makakat-on ra mi ani. Naningkamot lang gihapon mi, bahala og wala pay titulo, naningkamot ra gihapon mi nga maka panginabuhi mi aning area nga among gitikad. Kay nagda nisalig naman gid mig maayo sa agrarian nga mao na nay among maangkon pohon.
Ang kaning sa agrarian reform, usa ka kaayuhan sa mga pobre.
Pobre.
Kaya ang wala yuta, tagag yuta.
Boy, ani ang atong titulo nga nadawat gikan kang sa Agrarian Reform, pinirmahan ni B B M og ni Conrado Estrella the third.
Salamat nga ni anak. Aron mo ma-
Malipay na ka ani, boy.